Mahal na Diyos, magandang umaga. Nagpapasalamat ako sa isa pang kahangahangang umaga at sa biyaya ng pagiging buhay. Sa pagbukas ng aking mga mata para sa bagong araw na ito, nararamdaman ko ang iyong mapagmahal na presensya sa aking tabi, ginagabayan ang bawat hakbang na aking ginagawa. Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang lahat ng aking mga alalahanin, takot at pagkabalisa. Tulungan mo akong magtiwala sa iyong perpektong plano, kahit na hindi ko ito ganap na nauunawaan. Hinihiling ko sa iyo ang karunungan upang makagawa ng tamang mga desisyon, lakas upang harapin ang mga hamon, at pasensya upang harapin ang mga kahirapan. Naway maging instrumento ako ng iyong kapayapaan at pag-ibig, nagpapakalat ng kabutihan at habag saan man ako magpunta. Liwanagan mo ang aking puso upang makita ko ang kagandahan sa maliliit na bagay at pahalagahan ang bawat sandali. Panginoon, protektahan mo ang aking pamilya at mga kaibigan, bigyan mo sila ng kalusugan, kapayapaan, at kaligayahan. Naway maramdaman naming lahat ang iyong mapagkalingang kamay at iyong gabay sa aming mga buhay. Nagpapasalamat ako sa iyong walang hanggang awa at sa iyong biyaya na nagbabago bawat umaga. Naway mabuhay ako sa araw na ito ayon sa iyong kagustuhan, nagpapasalamat sa lahat ng mayroon ako at sa lahat ng darating. Sa pangalan ni Jesus. Amen.